So Idol Godwin, no, before tayo mag-start, uh, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B? So ito naman ay KEYSTO. Uh, KEYSTO Striker naman to, no? Kasi yung mga ibang bike ko dati, KEYSTO Conquest eh. So ito naman ay uh, KEYSTO Striker na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito yung Sagmit K two point zero. Ito yung binlog ko dati kila Kuya Tintin. Ito na yung latest version na magkahiwalay na yung twenty-seven point five at saka twenty-niner.
Opo.
Dati kasi universal size eh.
Opo.
Ito naman ay twenty-seven point five.
Twenty-seven point five po.
No? Pambansang model ng Maxxis. Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na X C tire.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Tagaytay, dito sa gilid ng Taal Lake. So ibaba-check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Godwin Periña. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Godwin, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Um, opo.
Bali, ito yung dating naka-suspension fork, no, na X C all stock, then kinonvert mo sa rigid, no?
Opo. Opo.
So next question naman Idol, uh, saan mo regular na ginagamit itong Rigid M T B mo?
Um, ano lang po, ah, pang long ride.
Pang long ride. Kasi di ba nagtagaytay ka sabi mo, tapos taga Parañaque ka, no?
Opo. Opo.
Ah, nakalaro ka na ba ng Criterium Race?
Ah, maglalaro pa lang po.
Mm, so kung nag-decide, kung mag-decide ka na maglalaro ka, saan lugar?
Sa C five po.
Ah, doon sa may Golden Heaven.
Opo.
Ayun, ito nga yung uh, general background sa kanyang Rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito naman ay KEYSTO. Uh, KEYSTO Striker naman to, no? Kasi yung mga ibang bike ko dati, KEYSTO Conquest eh. So ito naman ay uh, KEYSTO Striker na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, nakita nyo na aluminum sixty sixty-one. Pang twenty-seven point five. Then ang size daw nito, size uh, sixteen or size medium, no? Then straight or non-tapered yung head tube. Then sa cable routing sa F D tsaka sa R D internal. External sa rear brakes. Pang B S A threaded na bottom bracket shell. Pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is I S or International Standard. Uh, next naman ito kanyang M T B rigid fork. So ito yung Sagmit K two point zero. Ito yung binlog ko dati kila Kuya Tintin. Ito na yung latest version na magkahiwalay na yung twenty-seven point five at saka twenty-niner.
Opo.
Dati kasi universal size eh.
Opo.
Ito naman ay twenty-seven point five na hindi suspension corrected.
Twenty-seven point five po.
So kita-kita ninyo, yung gulong niya kasi twenty-seven point five by two point one. Yan, makikita niyo yung clearance. Sakto, ano, no? Okay na rin yan. Yan, uh, medyo mas maano, uh, may gap pa ng konti uh, pag nilagay ko ng isang daliri, no?
Then, aluminum seven zero zero five. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release and drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, so next naman ito kanyang cockpit. So ito yung kanyang M T B handlebar na Sagmit, no? May nakalagay ba ng ano, model to? Ito, nakatakip kasi, hindi ko mabasa eh. Yan, hindi ko mabasa.
Hindi ko mabasa.
Hanapin ko nga sa, hanapin ko sa ano to, sa Facebook, baka mahanap ko. Pero ito, ang brand nito ay Sagmit. thirty-one point eight millimeter ang diameter, aluminum, straight na may konting back sweep. Uh, yung lapad nito, uh, nasa five hundred eighty millimeters. Next naman ito kanyang grips. Ito yung pambansang grips, no?
Opo.
Na unbranded na silicone.
Mura lang po yan.
Mm-hmm. Meron din ako niyan sa, sa isang kong bike, no? Uh, next naman ito kanyang stem. Ito yung Roadwado na aluminum. Uh, anong haba nga ulit ito?
eighty millimeters po.
Yan. Then ang angle naman ito, negative seven degrees. Yung kanya naman integrated headset, ito yung Ragusa na seal bearings. Uh, ito naman kanyang seat clamp. Ito yung InSpeed na aluminum. Uh, Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post ito, idol, anong brand na to? Ano to? Stock, stock na ng Keystone.
Ah, stock lang po, stock. Ng case.
Okay, stock ng KEYSTO, no? three hundred fifty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter taba. Na setback na may ah, dual bolt pala to, no? Dual bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, Ragusa. Ragusa na walang butas sa gitna, malambot and flexible, uh, steel railings. Ano yung uh, review dito sa saddle mo, idol?
Um, ano, all goods po.
All goods naman, no?
Sobrang ano, masarap po siya.
Ah, mas maganda para ma-preserve pa. Since na nagka-crack na to, no?
Wala na, palitan po.
Uh, patungan na lang to ng panibagong upholster, may gumagawa naman ng ganyan para ito, ito lagi yung gagamitin mo, no?
Opo. Hmm.
Yan, so next naman sa kanyang drivetrain. Pambansang drivetrain ulit to, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. And uh, ito naman kanyang ano, rear shifter, ito yung L two A seven, ten speed to, no?
Opo, ten speed po yan.
Yan, ten speed. Uh, next naman ito kanyang M T B crank. Ito yung uh, Racework Aspire na Halotech. Uh, yung bottom bracket ito, Racework din, eh, no?
Ano po, Sagmit po.
Ah, Sagmit naman to, yung uh, threaded bottom bracket.
Opo, yung bottom bracket.
Uh, ilang B C D to? Ayun, one oh four B C D. Uh, yun nga, pang, pang purpose build na pang three by, no? Uh, one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ngayon lang ako nakakita ng Racework, Racework Aspire na pang three by, no? Yung iba kasi direct, direct mount, eh.
Opo. Hmm.
Uh, yun nga, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Ito naman kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded. Ito yung uh, Decas na forty forty na one oh four B C D rin. Uh, next naman ito kanyang M T B clipless pedals. Ito yung Racework Race Carbon. Na, yan nga, M T B clipless pedals. Uh, yung, yung chain, uh, ano to, B G Sports na ten speed. Yung M T B cassette sprocket mo na pang road bike, anong brand ito?
Ano po, Sunshine po, Sunshine. Opo.
Sunshine, uh, eleven twenty-five T na ano, twenty-five T na road bike cassette sprocket, ten speed, no?
O yan po. Opo. Opo.
Uh, next naman ito kanyang M T B rear derailleur, ito yung L two A seven na pang ten speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B.
Uh, yung, yung wheelset naman niya, no? Ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis. Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na X C tire. Uh, yung ribs naman niya, Sagmit Brooklyn na aluminum double wall and thirty-two holes. Yung spokes and nipples mo, idol, anong brand ito?
Ano po? Um, Ragusa po.
Ragusa na stainless steel.
Opo. Stainless po.
Uh, next naman ito kanyang hubs. Hubs, uh, ano to, no? Hasins Pro seven.
Ascent Pro. Opo.
Ilan nga ulit ang hub, ano, poles nito?
Six pulse treated po. Six pulse treated.
Yan, uh, kasi type of free hub body, seal bearings. So check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Hasins Pro seven M T B hubs kapag naka free wheel. Then last na lang sa kanyang brake set. Yung kanyang brake set, Ragusa naman, no?
Opo.
Ah, ito yung mechanical, no?
Mechanical po.
Cables ang ginagamit. So tignan natin, isog natin, idol, yung yung bike para makita natin yung yung calipers na mechanical. Yan, Ragusa R one hundred na single piston. Then lasa lang sa kanyang rotors, Ragusa R one hundred na one hundred sixty millimeter ang diameter. Harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Uh, so Idol Godwin, magkano yung uh, total cost nitong Kisto mo?
May ano po, sixteen K po.
Upgraded na, no?
Upgrade na po.
Yan, yan guys, ito nga yung uh, KEYSTO Striker Rigid M T B ni Idol Godwin Periña. Yan guys, na na-budget na natin tong uh, KEYSTO Striker Rigid M T B ni Idol Godwin Periña. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mama ko at saka sa kapatid ko po. Yun lang po.
Yon, so maraming salamat pala sa pag-budget na uh, M T B mo.
Maraming salamat rin po, sir.
Kasi nakita lang kita dun sa may nagpi-picture-picture ka dun sa may ano, 'di ba?
Opo. Kaya nga po eh.
Sa rotonda, no?
Kakarating ko lang po.
Yan, tapos nakita ko naka Rigid M T B kaya yun nga, uh, binudget ko na to, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung verification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.